Kung bagong bag ang inyong kailangan, di nyo na ito kailangang paggastusan. Si Love Añover ang magpapakita kung paano gumawa ng mga bag na personalized at kakaiba.
Malapit na ang pasukan, kaya naman dapat present ang lahat ng mga kailangan, kabilang na ang bag na bibit-bitin sa eskwelahan.
Ang mga school bags na nakasanayan, kung minsan kumukupas din ang kagandahan. Kaya ngayong pasukan, dapat huwag kayong mapag-iwanan. Kaya hatid namin good news sa mga estudyante out there. Mga kakaibang school bags na pwedeng-pwede rin pang everywhere.
Ngayon naman mga ka-good news, itong aming inilabas ay lumang pencil cuts na uh, skirt, diba? Na hindi na ginagamit, okay? At ito naman po ay gagawin ulit ni Sir Arnold. Papakita niya kung paano ulit gagawin isang beautiful na bag. Kung ang lumang palda di nyo na feel ipang rampa, pwede pa rin itong gamitin sa eskwela. Pag nabaligtad na ang skirt, tahiin ang itaas na bahagi nito. Ito ang magsisilbing bottom part ng bag. Maglagay ulit ng allowance para sa base ng bag. Mga ka-good news, kung natatakot kayo na parang yung pagkatahi nyo ay hindi naman kagandahan, <laughs> huwag kayo mag-alala. Basta ang lagi nyo lang tandaan, kailangan matibay lang yung pagkatahi ninyo para matibay din yung bag nyo. Dahil hindi naman makikita yan eh, dahil nakatago naman yung sa loob. Para naman sa handle ng bag, gupitin lang sa gitna ang lumang belt. Dahil matigas ang belt, ipin muna ang mga magiging strap para madali itong tahiin. Sa pasukan man o sa gimmick, ang tote bag pwedeng magamit. High score pa dahil babagay din sa maraming mga outfit. Kung naipon naman ang napaglumaan ninyong mga necktie o kurbata, sa isang fashionable sling bag, pwede silang bumida.
Yung number of neckties na kakailanganin natin, depende kung ganong kalaki ang gusto nating maging size ng bag na gagawin natin.
Ilatag muna ng pa-criss-cross ang mga necktie para makita ang sukat ng pattern. Gupitin ang slim side ng mga ito.
Kaya itabi lang natin to kasi gagamitin natin yan mamaya para sa handle ng ating bag.
Ipin ang mga necktie para magupit ito ng pantay-pantay.
Now, we will cut the sides to make perfect yung ating rectangular shape na front. Okay? So, more or less, ito na yung basic front ng ating bag.
Para naman sa likod ng bag, ilatag ang necktie sa likod ng lumang polo. Gupitin ito ng parehong sukat.
Okay, so ngayon, nakita nyo, nakabuo na yung neckties na pira-piraso kanina na itahi na natin siya. Okay, so ito na ang lalabas na harapan ng ating bag.
Ilatag ito sa ginupit na polo at saka tahiin kada side.
Ngayon, babaliktarin na natin yung tinahi natin na sa loob ng bag.
Pumili sa mga ginupit na parte ng necktie kanina para maging strap.
Dalawang piraso, kailangan pagdudugtongin natin. Okay? So, kung paano natin tinahi yung bag kanina, ganun lang din natin itatahi itong strap.
Pagkatapos ay tahiin lang ulit ang strap sa gilid ng bag.
Okay, so eto na ang finished na messenger bag natin.
Ang style ng ating necktie messenger bag talagang kakaiba. Bukod sa school, pwede rin tong ipanggala. Para sa ating huling proyekto, maghanda ng mga lumang sako. Ang dating lalagyan ng bigas, gagawin nating bag na ready for class. Unang tiklupin ang sako ng bigas. Depende sa laki na gusto ninyo. Pagkatapos, gupitin ito. Tiklupin ng one inch ang itaas na bahagi ng sako at saka ito tahiin.
Kailangan talaga nating i-fold ito para hindi magnispis ang mga gilid kasi mauubos ang bag.
Sunod na tahiin ang gilid nito para mabuo ang bag. Baliktarin ang bag at tahiin sa likod ang ribbon na magsisilbing straps ng inyong backpack.
Para hindi bumubuka ito, lalagyan natin yun ng velcro. Pwede naman natin kabitan kahit hindi mahaba eh.
Tahiin sa loob ng bag ang velcro na magiging lock ng bag. Alam niyo na kung sino yun, ha? Sundalo ng backpack namin. Itong ating hawak ngayon or itong nasa table natin ay lumang polo.
Polo. Para maging bag lang ito, ang gagawin natin, simple lang, sasaraduhan lang natin ang babang parte ng polo natin.
Sa pagtahi, huwag isagad sa dulo. Ito kasi ang magsisilbing bed o base ng inyong bag. <laughs> Ganun lang kasi.
Oh, actually, mas creative kayo talaga, mas maganda lalabas ang
Oo. Correct! Matapos tahiin, baliktarin lang ito. Ibuhol naman ang sleeves na magsisilbing handles ng bag.
So,
Meron ka ng messenger bag na di nawawala sa uso. At ang good news, pwede itong pamporma, may klase man o wala. Ang mga school bag na ito sa panlasa ng mga estudyante, siguradong panalo. Tipid ka sa gastusin pero ang dating nitong mga bag, talagang agaw pansin.
Ngayong darating na pasukan sa inyong kakaibang school bag, tiyak na kayo'y pagkakaguluhan. Akalain niyo bang sa konting imahinasyon lang, makagagawa kayo ng bagay na tiyak niyong mapakikinabangan?